9 na aldaw antes an kralasehan, natumtom nin kalayo an tolong classroom sa San Antonio Elementary School sa Barangay San Antonio, Sapa, Pilar, Sorsogon, pasado alas 6 nin banggi kan nakaaging Domingo, Hulyo 21. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nag-report kan insidente sa otoridad na marikas man na nirespondihan kan mga bumbero. Sigun kay Fire Officer 1 Sherwin J. Suarez, nagdurar nin magsasarong oras ang kasulo na nag-abot sa primerong alarma. Sa inisyal na investigasyon, electrical short circuit ang saro sa mga pighihiling na kausa kan insidente.
Mga ibang insidente involving electrical. Pero pwede rin naman na dahil nasusunog na, eh, may kuryente pa yung lugar, kaya nagkakaroon ng spark o nagpuputukan pa yung may wire kasi at during that time, may kuryente pa yung ano eh, hindi pa napuputol, may kuryente pa dun sa may classroom. Kaya pwede rin yun na kaya siguro pumutok kasi nasunog.
Dugang pa kan istasyon, ang mga nasulong classrooms an pira sa mga kwarto sa lumang edipisyo. Kabali man sa mga natumtum kan kalayo, iyo ang mga instrumento sa drum and lyre.
Yung tungkol sa ano pala, safety tips din, no? Lalo ngayon maulan, pwede rin natin na mga sa mga bahay-bahay o kung saan man, mga opisina, pwede natin ipacheck yung mga wiring natin sa bahay. Through license siguro, or may mga marunong tayo sa ano, licensed electrician. Kasi minsan di na, nakakalimutan natin ano eh, ipacheck.
Sa ngunyan, pigaram pa kan otoridad ang tunay na kausa kan kasulo magin ang total na danyos kan winalat kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.